Good morning po, mga idol, Mix Trip Vlogs. Samahan niyo ako, mga idol, mag-harvest po tayo ng gabi. Pupunta tayo sa ano, likod bahay po. Tignan natin kung may ma-harvest po tayong gabi para ipanglaing bukas. Dahil may okasyon po bukas na magaganap. Meron pong birthday bukas. Kaya mag-harvest po tayo ng gabi dahil lulutuin bukas, ipang lalaing po, mga idol. So ito, meron tayong ano, <laughs> kutsilyo, mga idol, pang ano natin, pang pitas po ba natin ng gabi. Kaya naman, mga idol, umpisa na nating mag-harvest. Mga idol, punta po tayo sa likod po. Dahil doon po nakatanim yung mga gabi. Doon ko po itinanim sa baba po, mga idol. Mga idol, yung ano to, gabing pula. Mga idol, oh. Ito yung purple taro gabi, mga idol. Siguro may laman na rin ito, mga idol. Kaso malamang hindi pa siya ganun kagulang. Kumbaga ano pa, mura pa yan, mga idol. Kung may laman man yan, siguro mura pa, hindi pa siya pwedeng harvestin. Pagugulangin muna natin yan, mga idol. Andito na tayo sa likod ng aming bahay, mga idol. Sobrang masukal na rin, mga idol, kasi hindi ko na naasikaso, hindi na ako nakakapaglinis. Pero may time din po na lilinisin po ulit natin para umaliwalas at matanim-taniman pa rin po ng mga gulay, mga idol. So, yun po, mag-harvest na po tayo ng gabi. Gabing panglaing.
Ito mga idol, dito natin itinanim yung mga gabi. Ayan. Kaso hindi rin ganun kagaganda po itong mga gabi dahil na naharangan ng mga puno ng saging, itong puno ng mulberry. Kaya hindi po siya sobrang, yung mga dahon niya hindi ganun kagaganda at kalalaki. Dahil nga po sa ito nga po, naharangan siya ng malalaking puno. Kaya hindi sobrang nakakahinga, hindi lumalaki yung ating mga gabi ng malalaki po yung mga dahon. Ayun po, mga idol, mag-harvest na po tayo. Mga idol, nakapitas na po tayo ng mga ilang pirasong tangkay ng gabi. Yung mga idol, ang daming bunga ng mulberry mga idol. Ay, papakita ko sa inyo, may mga hinog na mulberry. Kunin natin mga idol. Ito po mga idol yung ayan, bunga ng mulberry. Hinog na hinog na po mga idol. Pitasin natin, tikman po natin. Ito mga idol yung gantong kulay, yung itim na itim. Ito, ang tamis nito mga idol. Ayan no. Pag naman po yung mag-green green o kaya yung pula po ang kulay, pula pa ang kulay ng mulberry, yun naman po napaka asim, maasim po siya. Pero pag ganito pong kulay itim na sobrang tamis po. Ayan. Ito meron pa dito mga idol.
Sayang. Yun po. Itong mulberry na to mga idol, nung bagyo po kasi ay na ano siya, natumba. Hindi ko pa po nasikaso. Balak ko sana siya i-prune. Ipupruning po natin mga idol. Eh, napakarami niya na pong ano, talbos. Nag ano po siya, kumbaga nag-usbong po siya. Ang dami niyang sanga. Ang dami po niyang talbos na panibago. Mga idol nga pala, yung talbos din po ng mulberry ay tawag dito, edible din po at kinakain din po, nakakain din siya mga idol. Ayan po yung nakuha nating mulberry mga idol. Ngayon na lang kasi ko nakababa dito sa likod po ng aming bahay. Ayan. Yung mga mulberry na huhulog, yung mga hinog na bunga, ayan po. Kinakain ng mga langgam. Ito po mga idol, tikman natin tong ano, bunga ng mulberry. Ang tamis po mga idol. Pag ganitong itim na itim po yung kulay. Sobrang matamis. Sarap mga idol. Yan. Matamis pero may malalasahan po tayong kaunting asim. Pero ang tamis po. Mga idol, oh. Pag ganito po yung kulay, ganyan, mag green green tapos merong mga pula naman po. Napakaasim yan mga idol. Ayan, oh. Dapat po itim. Dito po marami pang inilalabas na bunga. Once po kasi na nagtalbos siya, may kasamang bunga po. Ayan mga idol. Yung talbos niya po, yung usbong niya, may mga kasamang bunga na ilalabas po. Ayan.
Yan po yung tanim nating mulberry, mga idol. Yung mga idol, meron din dito. Yan, mga ilan-ilan. Mga idol. Kaso hindi po ganun kagaganda tong mga gabi ngayon dahil yun nga mga idol, sabi ko nga po eh, natatabunan siya ng mga puno. Kaya hindi nakakahinga ng maayos. Imbis na lumaki po yung mga dahon niya, kabaliktaran, mas lumiliit pa po dahil nga yun nga mga idol, nahaharangan, natatabunan po ng mga puno at saka ng mga sanga-sanga. Yan po. Ito mga idol, maganda-ganda to. Medyo malaki po yung dahon niya. Paano po kasi naaarawan? Kahit papaano naarawan mga idol. Nakakahinga po. Ito po mga idol yung napitas natin mga idol. Punta tayo dito mga idol sa kabila. Meron pa po akong nakita ditong isang puno. Sayang, kunin natin. Idol, pitasin na rin po natin. Sayang. Ang dagdag din to mga idol. Yeah.
Yan mga idol, napakalago po nitong ano, luyang dilaw, oh. Sobrang malago po mga idol. Ang ganda ng ano, dahon. Malamang po yan na hitik na hitik na naman ang bunga niyan. Ganun din po mga idol yung itong luya, ito pong luya na to yung madalas po natin ginagamit, yung nabibili po ito sa palengke. Malalaking luya yan mga idol. Ang lago rin kaso hindi pa po siguro pwedeng harvestin. Ayan, pero may laman na rin siya mga idol. Ang dami pong laman. Ganun din dito sa kabilang raised bed po. Ayan. Malalaking luya po yan mga idol. May laman na siya kaso mga idol yung laman niya eh ano pa. Anong tawag po dito? Bubot pa siya. Kumbaga hindi pa po sapat yung gulang niya para harvestin. Antayin na lang po natin gumulang pa. Saka po natin siya harvestin lahat. Dahil nagsasanga pa po siya, marami pa po siyang mga usbong. Ito naman mga idol, ganun din po ito, isang klase o variety ng luya. Ito naman po yung luyang pula. Yan po. Endemic po ito sa Bicol mga idol, sa Bicol province po. Ayan. Red ginger mga idol. Ayan.
Oh my God!
Napakaganda ng kulay nito mga idol. Ayan mga idol. Halos magkakasabay ko po kasi silang tinanim. Kaya hindi pa sila ganun ka ano mga idol. Hindi pa sila pwedeng harvestin. Yan po. Ayun po mga idol, ito na po yung na-harvest nating gabing panglaing. Ayun mga idol. Ayun po ay, mga idol, please naman po pakisuportahan po ang aking YouTube channel. Paki-subscribe nyo naman po at paki-like na rin po yung video natin ngayon mga idol. Ito po. Nag-harvest tayo ng gabing panglaing. Lulutuin po namin to bukas dahil po merong birthday o okasyon bukas. Pangsasahog namin dito mga idol ay baboy.
At bagoong alamang, napakasarap po nitong laing. Sa mahilig sa mga laing dyan, ito po. <laughs> Ang ginataang laing. Tapos may sili, mga idol, panalong panalo to. The best to. Ayun po, mga idol, thank you po. Salamat po sa inyo. Thank you for watching po, mga idol. Ayan po. See you po sa ating susunod na video. Sa ating susunod pa pong mga content. Thank you so much po sa inyong lahat.